Laki kasi ng pain natin kahapon. Sayang. Huling dalawang taan namin. Di na namin binidyo ng pagkana doon sa ibabaw kasi maraming tao kaya patago lang. Alam niyo na, baka aswangin. Hihi. Yo, mga sangkay. Tapos na tayo magkana. Apat lang yung nalagay natin dito kasi yung kawil natin, lima yon. Eh, naputol kanina, yung monster ata yun. Hindi kinaya nung ano natin, stainless na 100 leaves. Ewan ko gaano kalaki yun, bakit naputol? <laughs> Bali, apat lang yung kinana natin. Doon pa rin sa nahulihan natin kaninang umaga. Tapos doon sa ibabaw, nga lang, doon naputol. Bali, dalawa sana huli natin. Kaya apat na lang yung kawil natin. Wala ka. Sige, update na lang tayo bukas. Sana may huli tayo. Yo, mga sangkay, good morning. Nandito na tayo, magpapandaw ulit tayo. Sana may huli tayo. Diyan natin papandawin. Dalawa lang yung nilagay natin dito. Bali, apat yung kawil natin. Dalawa dito. Doon yung isa. Tapos isa dyan. Tapos dalawa doon sa baba. Kasama pa rin natin si Boy Negs. Ha, pandawin na natin yan.
Hello, mga sangkay. Sa episode na 'to mapapanood nyo po yung isa sa mga kinakatakot po ng mga tulad ko na nanghahunting ng palos. Mamaya makikita nyo po sa dulo. Unang pandaw ko po dyan, sablay, walang huli. Parang kinain lang ata ng ano, kung anong meron sa ilalim. Yung malalaki kasi yung hipon na pinain namin. Mga daliri yung kinain, o snail ata, yung suso tawagin sa amin. Kaya ulang din, o yung hipon tabang lang din yung kumain, yung kapwa nila. Walang kumagat doon na isda. Dito sa pangalawa, hinatak lang siya. Dito yung nahulihan ko nung ano na naputol. Diyan yun, diyan. Binalikan ko siya. Kinabahan ako, kala ko kumagat uli. Pero nung naahon ko, wala. Sinablay lang niya diyan sa ano. Malalaki kasi yung puno na nakabalabag diyan. Yung naapakan ko, mga puno yan. May puno ng niyog, puno ng kahoy. Nakapatong ako diyan. Inikot lang ko diyan. Akala ko yung kumagat uli yung nakaputol. Kinabahan ako diyan. Nung nilapitan ko siya, sinablay lang. Parang tawag nito, tawag sa amin, tinabag. Sa Waray pa, yung tinangay lang, hinatak lang banda ron. Tapos hindi siguro nalunok. Hindi ko alam kung dalag o Dalag o hipon, ay, este. Palos na maliit. Hindi niya nalunok yung kawil. Malaki kasi yung hipon na pinain ko dyan. Buhay pati yun. Sa buntot ko lang, ano yun. Sa buntot ko lang tinusok yun. Yan, kita niyo. Wala na yung pain. Tinangay lang siguro. Sa gitna ko hinagis yan, pero nandun na sa gilid. Tinangay lang nga yan.
Sangkay, wala tayong huli dyan.
Hindi lang siguro nalunok o kaya nakapitas.
Hindi namigay yung ano.
Sayang.
Pero kahapon, dito kami naputulan. Hindi na kumagat. <laughs> Yo, mga sangkay, nandito na tayo. Diyan, sa nahulihan natin kahapon, saka doon sa may ano, kawayan na yung sa likod, diyan. Sana may laman, medyo tinanghali na tayo. Alas 7 namin. Tala, yung si Manises.
Sa part na to, dito yung sinasabi kong ikinakatakot ng mga nagtataan ng kawil, pangpalos. Kasi alam nyo, ang laki ng nilagay ko na pain dyan. Nakapagtataka. Unat yung ano, dun sa gitna ko nilagay yung kawil, dun sa may malalim. Nandito na siya sa may gilid. Tapos, mamaya makikita nyo, buntot na lang nung hipon ang natira. Kaya, napaisip ako, mayroon talagang nag ano dyan. Kumbaga sa, wag na lang yung bad word na yun. Kumbaga, may nakialam, ganun na lang. May nakialam talaga. Duda ko. Sa tagal ko na mimingwit, alam ko na yung ano kung may kumain. Imposible namang nakapitas lang yun. Kasi, nandito na parang nakalukot na yung nylon ko eh. Yun, nakita ko na dyan, parang napapailing na ako eh. Alam ko na, sabi ko eh, may nakialam dito. Medyo bad trip na ako dyan. Kasi nung naglagay kami dyan kahapon, dun sa unahan na yon, dun sa may puno ng mangga, riprap kasi yan dyan kung tawagin sa amin yung dike. Ano, may namimingwit ho dyan, tingin na tingin, pati dyan sa may babaw yung may na, parang na landslide dyan sa pampang. May nanonood sa amin yung hapon. Eh, kahit maraming tao, tinaan ko na, gawa nga ng malayo pa kasi uwian namin yan. Pagabihin kami, mahirap sumakay. Dumayo lang kami dyan eh. Ayan o, kita nyo, dulo lang ng buntot.
Hindi nalunok. Maliit siguro, hindi nalunok ko.
Nalunok niya. Yan pa rin yung ginamit ko nung nakahuli dyan ng malaki.
Laki kasi ng pain natin kahapon.
Yan pa rin yung kawil na yan.
Sayang.
Ayan o, buntot na lang.
Pang-apat na taga. Duda kami, parang binuangan yung taan namin kasi may nangilaw dito. May naglinis ng bullfrog oh.
Mga bullfrog, oh, lalaki. Sana may huli ito dito. May taan tayo dyan.
Nung nakita ko yung mga pinagbalatan ng bullfrog, diyan pa mismo naglinis sa pinagtaanan namin, talagang lumakas yung hinala ko na may nakialam talaga. Sabagay, ganun talaga. Hindi naman natin maano yung tao. Kaya lang natin kaysa magalit tayo, eh, wala tayong magagawa, hindi naman natin naabutan. Kumbaga, tulong na lang natin sa kanila. Sana nabusog sila dun. Kung may huli man. <laughs> Yung nilagay ko dyan, talagang ubos yung pain. Paano nangyari yun? Ang laki-laki nun. Walang tira, talagang kawil lang. Kaya sabi ko sa kasama ko, yan na lang natin. Nung nakahuli kasi kami dyan nung malaki, ang daming nakakita nung umaga na yun, may namimingwit na. Tapos yung iba dyan, nakapila na sidecar, nood ng tingin ng tingin sa amin. Kaya dun, sabi ko, patay, nakita, yari tayo na ito. Talaga maiwasan yun, talagang may bahay kasi dyan eh. Siyempre, nakakita nila na may huli, nagbabaka sakali din. Alam niyo na, minsan yung tao, hindi natin makontrol yung mga isip.
Kana madisimbre Info na al. Kay
<laughs> Bawi na lang siguro sa susunod. Paano, maraming salamat sa panonood, mga sangkay. Adios!